Aries, sa trabaho, ang lakas ng loob ang sandata mo. Kapag natuto kang humawak ng responsibilidad, mas mabilis mong makakamtan ang inaasam na asenso. Para sa two-digit number ay number 7 at number 16. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 15, number 21, number 27, number 33, at number 42. Taurus. Ang sipag at tiyaga sa trabaho ang iyong puhunan. Sa bawat hakbang na maingat mong ginagawa, mas lumalapit ka sa tagumpay at katatagan. Para sa two-digit number ay number 6 at number 20. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 13, number 18, number 24, number 31, at number 7. Gemini. Ang talino at bilis ng pag-iisip mo ay puhunan sa trabaho. Kapag ginamit mo ito ng may disiplina, mas mabilis ang pag-angat sa iyong career. Para sa two-digit number ay number 9 at number 22. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 37, number 12, number 20, number 29, number 36, at number 40. Cancer. Ang malasakit sa ginagawa at sa mga tao sa paligid ang iyong kalakasan. Dahil dito, mas nakikita ng iba ang iyong kahalagahan sa trabaho. Para sa two-digit number ay number 5 at number 12. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 14, number 23, number 28, number 35, at number 42. Leo, sa trabaho, ikaw ay likas na leader. Kapag ginamit mo ang tapang at kumpiyansa sa tamang paraan, tiyak na makakamit mo ang pag-angat na inaasam. Para sa two-digit number ay number 8 at number 25. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 15, number 21, number 27, number 33, at number 10.
Virgo, ang maingat na pagpaplano at pagsunod sa detalye ay puhunan mo sa trabaho. Sa disiplina mong ito, unti-unti mong naabot ang asenso. Para sa two-digit number ay number 3 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 17, number 22, number 29, number 37, at number 45. Libra, ang galing mo sa pakikitungo sa tao ang nagbubukas ng oportunidad. Sa trabaho, ang balanse at husay mo sa pakikipag-ugnayan ay tulay sa pag-asenso. Para sa two-digit number ay number 4 at number 16. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 14, number 20, number 26, number 32, at number 21. Scorpio, sa trabaho, ang iyong determinasyon ay hindi matitinag. Kapag may layunin, ginagawa mo ang lahat para maabot ito, kaya't ang asenso ay tiyak. Para sa two-digit number ay number 11 at number 23. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 13, number 19, number 25, number 34, at number 42. Sagittarius, ikaw ay masigasig sa pagtuklas at pag-aaral. Dahil dito, mas lumalawak ang oportunidad mo sa trabaho at mas mabilis ang pag-angat. Para sa two-digit number ay number 9 at number 21. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 12, number 20, number 27, number 31, at number 39. Capricorn, ikaw ay simbolo ng kasipagan at disiplina. Sa trabaho, hindi ka sumusuko hanggang makuha ang inaasam, kaya't laging may tagumpay sa iyong landas. Para sa two-digit number ay number 7 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 18, number 23, number 30, number 36, at number 48.
Aquarius, ang malikhaing pag-iisip ang puhunan mo sa trabaho. Dahil sa kakaibang ideya, mas napapansin ka at nagbubukas ng daan sa mas mataas na posisyon. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 0, number 2, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 15, number 22, number 28, number 35, at number 30. Pisces, ang malasakit at malasang isip ang iyong gabay sa trabaho. Dahil dito, mas nakikita ng iba ang tunay mong halaga at mas lumalapit ang asenso. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 27, number 12, number 18, number 25, number 33, at number 46.